There. Paoay, Paoay Church.
Yeah, you said there was more shops here.
But I'm not sure where.
Over the bridge.
Ice cream, ma'am, sir. Dragon fruit, queso, avocado.
Oh, sorry.
Ayan si kalbo ko.
Dragon fruit, queso, avocado.
<laughs> Karga-karga na laba, laba. <laughs> Nice. James Bond. <laughs> Oh, may ice cream ka.
Ice cream po.
<laughs>
Dragon fruit, queso, avocado.
We can get inside to look.
Ma'am, ice cream, dragon fruit, queso, avocado.
Then walk.
At ayan na nga guys, nandito kami sa Paoay na magsimba, nagpasalamat sa Panginoon dahil sa tagal ng aming pagchat-chat ay nag-meet na rin kami ni Glenn. At ayan nga guys, na amaze siya sa ganda ng uh, pinagmamalaki ng Paoay na lumang simbahan sa Paoay, yung church. Kaya pag yung hindi pa nakarating dyan, punta na kayo, ang ganda, hindi kayo magsisi. At pagkatapos namin magsimba, ayan, kumain kami dyan sa maraming kainan sa paligid ng simbahan guys. Kaya hindi nyo problema kapag napunta kayo doon at namasyal, hindi nyo problemahin ang makakainan. Ang dami. Saka ang ganda at malinis ang mga kainan dyan, mga restaurant. At tapos uh, habang kumakain, ayan, ang ganda ng view. Ayan lang guys.